Sa ngayon, nasa kalagitnaan ako ng pag-sketch. Naisip ko kasi na gumawa ng artwork gamit yung ink pens na meron ako. Ang problema, medyo komplikado para sa akin yung artwork na naisip ko. Kaya ito, gumamit muna ako ng lapis para sa rough sketch. Sa ngayon, gumagawa muna ako ng format or layout para masalansan ko na maayos yung mga words na binubuo ko. Pati kung anong klaseng font yung gagamitin ko para sa project na to. Everything you do now is for your future. Yan yung paborito kong quotes siguro since last year. Parang di na nga siya quotes eh. Para sa akin, parang real talk na siya, kumbaga parang ganun. Itong mga nakalipas na taon, mga nakalipas na buwan, mas komportable ko na siguro masasabi na kahit papano, alam ko sa sarili ko na malaki na yung development at improvement ko para sa sarili ko. Alam kong hindi dapat ako yung tamang tao na magsabi nun eh. Pero wala eh. Mas napapansin ko rin naman. Tsaka talagang sinusubukan at sinusubukan kong maging better sa sarili ko. Hindi lang in terms of skills and talent. Siyempre, pati na rin yung mga bad habits na dati kong ginagawa. Ngayon na dadivert ko na into mas productive na paraan. Dati kasi syempre, parang mas komportable na ako ng pagkatapos kunyari magtrabaho, magpapahinga na ako, magse-cellphone na ako, wala na akong gagawin. Kahit nung nagtatattoo pa ako, parang pag kumita na ako ng isang araw, okay na yan. Gusto ko na lang magpahinga tapos bukas na lang ulit, or kung wala, okay lang kasi kumita naman na ako nung naka-, isang araw, parang ganun. Kaya nga ito mga lately, nung nagsisimula na ako mag-content na medyo focus ng konti, parang nanghihinayang ako sa oras ko nung dating ako. Kasi sana nilaan ko na lang pala sa pagdodrawing nun. E di sana ngayon parang hindi ako naghahabol, or sana mas maganda na yung mga artwork na nagagawa ko. Sana tinuloy-tuloy ko lang pala. Isa pa sa mga pinipilit kong baguhin or i-improve sa sarili ko, yung pagiging moody at mabilis na mag-init yung ulo ko, parang ganun. Sira ulo kasi ako dati, lalo na sa asawa ko eh. Parang doon ko sa kanya nabubuhos yung talagang init ng ulo ko, lalo na't pag hindi sumasang-ayon palagi sa akin yung pagkakataon or yung desisyon, parang pag hindi pabor sa akin, parang nabubuwisit talaga ako na dapat pala kinakalmahan ko lang muna, pinag-iisipan yung mga next move bago magsalita, bago gumawa ng hakbang. Kahit sa sarili ko, nainis din ako minsan eh. Yung tipong Nakaset na sa isip ko yung mga dapat kong gawin. Tapos kapag dapat ko na siyang gawin, saka ko naman siya hindi gagawin. Yun, yun yung mga gusto kong talagang i-improve. Ay, hindi, na-improve ko naman siya kahit papano. Mas gusto ko lang gawin na consistent pa. Oops, teka lang. Masyado na yatang seryoso. Nakalimutan ko na art vlog nga pala to. Itong artwork na ginagawa ko nga pala, tawag dito Victorian lettering. Actually, ginugol ko lang naman din talaga siya kaya ako nalaman. Pero noon, noon pa man ginagawa ko to pero di ko lang talaga tawag. So yun, tapos na yung clean lines at tatapusin yung artwork gamit tong mga ink pens. Pero bago ko to ilapat sa artwork ko, sinubukan ko muna to sa scratch paper kasi bawat pen merong kanya-kanyang specific sizes, iba-iba sila ng sukat. Parang din palang karayom ng pantato. Merong manipis, pakapal ng pakapal, parang ganun. Bukod doon, gusto ko rin ipakita sa inyo yung aking art station kung saan ako nagdo-drawing dahil nandito yung inspirasyon kung bakit ko ginagawa tong artwork na to. Sa totoo lang, mahigit isang taon na yung nakadikit yung mga sticky notes na yan dyan. Dyan nakalista yung mga gusto kong gawin, mga next move ko, mga plano ko sa buhay, plano ko ngayong taon, plano ko next month, mga pangarap kong gawin. Basta yan, nililista ko lahat yan dyan. Tapos dinidikit ko sa spot na yan kasi sila yung nagsisilbing reminder sa akin araw-araw. Bago ako umupo, pagkatapos ko mag-drawing, pagkagising ko ng umaga, bago ako kumain, gusto ko nababasa ko yan para maya't maya ako nare-remind kung ano yung mga goals ko sa buhay, pati yung mga gusto kong gawin. Siyempre, bukod sa pamilya sa Pilipinas, yung mga anak ko, tinutulungan ko pa sarili ko na i-motivate yung i-motivate yung sarili ko na huwag basta-basta maging tamad. Pwede maging tamad, basta minsan lang. Alam mo yun, kasi yun yung mga dati kong bad habits na, kagaya ng sinabi ko kanina, masyado akong nagiging komportable na porket kumita na, okay na. No, ngayon parang mas trip ko na I want more. Gusto ko pang kumilos pa ng kumilos kasi malakas pa ako eh. Ngayon pa, mas ganadong-ganado ako araw-araw. Yan yung mga nagre-remind sa akin na hindi pwedeng huminto, pero pwede magpahinga. O siya, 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 masyado na naman nagiging seryoso. Nakakalimutan ko na art vlog nga pala to. Anyways, mga ilang beses ko pa nga lang nagamit tong mga ink pens na meron ako. Pakiramdam ko kasi masyadong premium tong mga ballpen na to eh. Parang kakaiba sa pakiramdam, parang ang social ko pag ito gamit ko. Hindi ako komportable. Hindi ako komportable in a way na parang masyadong mamahalin yung pen na gamit ko. Kasi syempre sanay lang naman ako ng ordinaryong ballpoint pen. Ngayon naka-ink pen na ako tapos pang artwork ko lang. Parang pakiramdam ko tuloy sa sarili ko ang social-social ng ginagawa ko. Yung pakiramdam ko lang ah, parang ganun lang. Pero ayun, Pero bakit nga ba Victorian lettering yung ginawa kong artwork ngayon? Wala, kasi parang yun yung bagay sa mga quotes or sa mga words, parang ganon. Kaysa gawin kong graffiti style, diba? Parang naisip ko talaga parang ito yung perfect na art style sa mga quotes. Isa sa maling diskarte na nagawa ko sa artwork na to, dapat pala nagtingin-tingin muna ako sa Pinterest or sa Google Image ng mga reference. Kasi sa totoo lang, rekta lang to, rekta lapis lang. Kumbaga freestyle lang, kung ano lang lumabas sa isip ko yun, tas binago-bago ko lang. Di ko agad naisip na gamitin yung internet para magtingin-tingin muna ng reference or manggaya. Basta kung ano yung trip ko, yun na yun. So yun, tapos na yung aking Victorian lettering artwork at sobra ako nag-enjoy kahit na hindi ganun kaganda yung resulta. Ang importante naman kasi kahit papaano nakapag-explore ako sa panibagong medium at art style. So yun, here's the result.